Oh, Trixie, saan ka pupunta?
Sa church.
Pupunta ka dun sa wedding ni na Aera at Renan?
Bakit, Mom? Natatakot ka na naman ba na baka may masabi ako?
Alam mo, huwag mo na silang pakialaman.
Gusto ko lang damayan si Ate Lilet.
Ah, Sheila, pakikuha yung bag ko, sakay mo sa sasakyan, aalis ako!
Ate Lilet!
Aera, hindi ka dapat makasal sa lalaking yan!
Ate Lilet, not here! Why are you doing this to me? Why are you ruining my wedding?
Aera, magalit ka na sa akin, pero hindi ako papayag na maikasal ka kay Renan Alon dahil masamang tao siya!
Masamang tao? What are you even talking about? Kung tungkol to kay Sabrina, napag-usapan na namin yon, napatawad ko na siya!
This is insane. Can someone get her out of here, please?
Tawagin mo na lahat ng kakampi mo, pero hindi nyo na ako mapipigilan na pasingawin yung nabubulok mong pagkatao!
Alam mo, tumigil ka na.
Hayaan mo muna magsalita si Lilet.
Mas lalong hindi ako papayag na maikasal ka sa kapatid ko.
Ate Lilet, please, tama na! Kahit anong sabihin mo, hindi ako papayag na hindi matuloy yung kasal namin!
Kahit pa sabihin ko sa'yong hindi natuloy sa state si Mang Kanor dahil nawala siya nung araw na magkikita-kita tayo.
What?
At may kinalaman si Renan sa pagkawala niya.
Manalig ka, di pa tapos ang kwento. Hindi palaging talo, may nagmamahal sa'yo.
Renan, is this true? Totoo ba yung mga sinasabi ni Ate Lilet? Na may kinalaman ka sa pagkawala ni Mang Kanor?
Babe, hindi ko alam ang sinasabi ng kapatid mo. Okay, clearly this is another one of her attempts to ruin us.
Oh, come on, Attorney Alon. Ngayon mo ilabas yung yabang at galing mo. Defend yourself like the master manipulator you are. Dahil kilala ko na yung pagkatao mo. Maaring wala pa akong matibay na ebidensya laban sa'yo tungkol sa pagkawala ni Mang Kanor. Pero matibay ang ebidensya ang hawak ko sa kung sino ka, kung ano ka, at kung anong pakay mo sa amin ni Aera.
Ate Lilet, just tell me the truth. Ano ba itong sinasabi mo?
Naalala mo yung kinikwento sa atin ni Mang Kanor? That he was wrongfully accused of murdering Erlinda Feliciano? Kasi nanay, si Attorney Meredith Simmons ang nagpalaya sa kanya sa kasong hindi naman talaga niya ginawa. Muntik makulong si Mang Kanor pero ipinanalo ni nanay yung kaso niya. Pero galit na galit yung anak ni Erlinda Feliciano at ayaw niyang maniwalang inosente si Mang Kanor. Kaya galit na galit siya kay nanay at kay Mang Kanor.
Anak ni Erlinda?
Oo, Aera. Si Renren Feliciano Alon ay si Attorney Renan Alon. At posibleng hindi lang kay Mang Kanor siya gumaganti, kundi sa ating dalawa din. Dahil tayo ang anak ng abogadong nagpalaya kay Mang Kanor. Niloloko niya lang tayo, Aera. Pinaglalaroan ka niya. At hindi natin alam kung ano pang plano niyang gawin sa atin eh.